Tahimik pero masayahin ang pamilya Reyes. Si Mang Tonyo at Aling Clara, parehong negosyante, ay matagal nang mag-asawa. May isa lamang silang anak, si Elian, 19 na taong gulang, magalang, tahimik at mapagmahal sa magulang. Lumaki siya sa piling ng kanilang kasambahay, si Yaya Marta, isang babaeng halos kasing tanda na ng kanyang ina. Ngunit may kakaibang aura. Laging maamo, ngunit minsan, sa mga gabi, may titig itong parang malayo. 20 taon nang naninilbihan si Yaya Marta sa kanila. Si Elian ay halos sa kandungan na nito lumaki. Kapag may sakit siya, si Yaya ang nag-aalaga. Kapag nalulungkot siya, si Yaya rin ang nagpapatahan. Kaya para sa kanya, higit pa ito sa yaya, isa na itong pamilya. Isang araw naisipan ni Mang Tonyo na magbakasyon silang tatlo sa kanilang lumang rest house sa Bicol. Ilang taon na rin mula nang huling mapuntahan iyon. Matagal nang walang tumitira roon at ayon kay Yaya Marta, may mga kamag-anak daw siyang nakatira sa baryo malapit doon. "Yun na rin po ang tumatao sa bahay, sir," sabi niya habang inaayos ang mga maleta. Ngumiti si Aling Clara. "Buti naman, at least may bantay pala doon." Isang linggo bago sila umalis, tila masigla si Yaya. Laging nakangiti, parang may inaasahan. Si Elia naman, abala sa paghahanda ng mga gamit, mga damit pang swimming, pagkain, at ilang board games para sa bakasyon. Pagdating ng araw ng biyahe, maganda ang panahon. Mahaba man ang biyahe papuntang Bicol, magaan ang loob ng pamilya. Habang nasa van, tulog si Elian sa balikat ni Yaya. Nakatingin si Yaya sa bintana, tahimik habang dumadaan ang mga bundok at papalayan. Sa mukha niya, may halong ngiti at lungkot, parang may binabalikan. Pagdating nila sa rest house, agad nilang napansin na tahimik ang paligid. Malayo sa kalsada, napalilibutan ng mga puno ng niyog at kawayan. Ang bahay ay gawa sa lumang kahoy, medyo kupas na, pero matibay pa rin. "Walang pagbabago," sabi ni Mang Tonyo habang binubuksan ang pinto. "Parang noong huli tayong nandito," dagdag ni Aling Clara, nakangiti. Ngunit sa loob, may kakaibang amoy. Hindi mabaho pero parang luma, parang pinaghalong alimuom at dugo na natuyo. Napansin ni Elian iyon, ngunit binaliwala lang niya. Habang nagluluto si Yaya, narinig ni Elian ang pagaspas ng hangin sa labas. Sa una, parang pusa lang ang gumagalaw, pero nang sumilip siya sa bintana, May aninong mabilis na dumaan. Parang tao, ngunit baluktot ang katawan. "Yaya," tawag niya. "May tao yata sa labas." Lumapit si Yaya, sumilip din. "Ah, baka baboy ramo lang yan, anak. Madalas yan dito." Tumango si Elian, pero ramdam niyang hindi baboy ang nakita niya. Kinagabihan, habang natutulog, may narinig siyang kaluskos sa bubong. Parang may naglalakad. Sa bawat hakbang, umiingit ang kahoy. Pumikit siya ng mariin. Pinilit na huwag gumalaw. Ngunit may marahang tunog, parang kuko na kumakayod sa yero. Kinabukasan, sinabi niya ito sa mga magulang niya. "Baka daga lang yan," sabi ni Mang Tonyo. Tumatawa. Ngunit si Yaya, tahimik lang. Sa sumunod na araw, nagpunta sila sa dalampasigan. Maganda ang araw at tila normal ang lahat. Pero napansin ni Elian na may mga taong nakatingin sa kanila mula sa malayo. Mga residente raw ng baryo. Wala ni isa sa kanila ang ngumiti. Parang may hinahanap sa mukha ni Elian. Pag-uwi nila, napansin nilang may nakasabit na mga dahon ng ashitaba at bawang sa paligid ng bahay. "Sino naglagay nito?" tanong ni Aling Clara. "Baka mga kamag-anak ni Yaya," sagot ni Mang Tonyo. Ngunit hindi sumagot si Yaya. Nakatitig lang ito sa mga dahon, saka dahan-dahang binunot at itinapon sa apoy. Maaga silang natulog. Pero bandang hating gabi, nagising si Elian sa mahihinang yabag. Nung una, akala niya'y si Yaya lang. Ngunit nang sumilip siya sa pintuan ng kwarto, nakita niyang nakabukas ng bahagya ang pinto ng kwarto ng mga magulang niya. May aninong nakayuko sa kama. May narinig siyang kaluskos at tunog ng pagnguya. "Yaya," mahinang bulong ni Elian. Ngunit nang tumingin ang anino, nakita niya ang mapulang mga mata, tumakbo siya, ngunit nadulas sa sahig. Sa takot, napasigaw siya. "Yaya! Tulong!" Mabilis na dumating si Yaya, may hawak na itak. Ngunit sa pag-ikot ng ilaw, wala na roon ang nilalang. Si Mang Tonyo at Aling Clara, sugatan, nanginginig, ngunit buhay pa. Mga aswang, bulong ni Yaya, nandito sila. Kinabukasan, binabantayan nila ang mag-asawa. Ngunit nang sumapit ang dapit hapon, mas lumala ang kalagayan ng mga ito. Si Mang Tonyo, namumutla, at si Aling Clara ay nagduduwal ng dugo. "Yaya, tulungan mo sila!" Umiiyak na sabi ni Elian. Ngunit tumitig lang si Yaya sa kanya. <clears throat> "Hindi ko na kayang pigilan, anak. Matagal na nila tayong hinahanap." "Anong ibig mong sabihin?" tanong ni Elian. Ngunit bago pa siya makasagot, biglang may malakas na kalabog sa labas. Parang maraming paa ang naglalakad palapit, mga boses na paos gutom.
"Ilabas mo na siya, Marta," sigaw ng isa. "Hindi mo siya maitatago sa mga tao mo." Tumakbo si Yaya papunta sa kusina, kinuha ang bote ng asin at bawang, saka inilagay sa mga bintana. Si Elian, nanginginig, hawak ang kandila. "Yaya, sino sila?" "Ang pamilya ko," sagot nito habang nanginginig ang kamay. "Ang mga aswang sa baryo, ang lalaki sa labas. Siya ang ama ng anak ko." "Anak mo?" Tumulo ang luha ni Yaya. "Matagal na akong tumakas sa kanila, Elian. Pinili kong mamuhay bilang tao. Pero bago ako umalis, kinuha nila ang anak ko. Kinuha nila ang sanggol ko. Anong kinalaman ko dyan?" Tumingin si Yaya sa kanya. Mabigat ang titig. "Dahil ikaw yon, Elian. Parang huminto ang oras. Hindi, hindi totoo yan." Ngunit napansin ni Elian ang isang lumang larawan sa mesa. Si Yaya, may hawak na sanggol. At sa tabi nito, isang babaeng kamukhang kamukha niya, si Aling Clara. Lumingon siya kay Yaya. "Anong ibig sabihin nito?" "Pinagpalit kita sa kanila," sabi ni Yaya, humihikbi. "Nang mamatay ang tunay mong ina sa kamay ng mga aswang, dinala kita sa Maynila, pinalaki kita sa piling ng mga Reyes. Kaya ka nila hinahanap dahil gusto ka nilang ibalik sa pamilya mo, sa mga halimaw." Isang malakas na kalabog ang gumulat sa kanila. Nabuksan ang bintana at pumasok ang malamig na hangin. Mula sa dilim, sumilip ang isang mukha, maputla, may mahabang dila at mata na parang nagliliyab. "Tama na, Marta," sabi ng boses mula sa labas. "Panahon na." Umigting ang hangin. Nagsimulang mangisay ang mga magulang ni Elian, sabay-sabay na tumingala, at ang kanilang mga mata ay dumugo. Sa isang iglap, napasigaw si Elian. Tumakbo palabas, ngunit sa labas ng bahay, madilim. Doon niya nakita ang buong baryo, nakatayo sa paligid, nakangiti. Mga nilalang na may pakpak, matatalas ang ngipin, mga mata na kumikislap sa buwan. "Anak," tawag ni Yaya mula sa likod niya. Paglingon niya, hindi na ito tao. Ang balat nito ay kulay abo, ang buhok magulo, at ang mga mata'y pula. "Patawarin mo ako, pero kailangan kong pumili. Kung ikaw o sila." "Hindi ako aswang!" sigaw ni Elian. "Tao ako!" Ngunit habang sumisigaw siya, unti-unting nanlabo ang paningin niya. Ramdam niya ang init sa loob ng katawan, parang may gumagalaw sa laman niya. "Hindi," ungol niya. "Ano ha ato, Yaya?" Lumapit si Yaya. Hinaplos ang kanyang mukha. "Iyon ang dugo mo, anak. Dumadaloy na. Hindi mo kayang labanan." Mula sa dilim, lumapit ang isang matandang lalaki, ang ama ni Yaya.
Ngayon, Marta, ibalik mo na siya sa amin. Dito siya nababagay. Hindi! Sigaw ni Yaya. Hindi ko siya ibibigay. Ngunit huli na. Si Elian ay lumuluhod na, nanginginig habang ang kanyang mga kukoy humahaba. At ang kanyang mga ngipin ay tumutusok sa sariling labi. Ang sigaw niya ay naging ungol. Sa isang iglap, lumapit si Yaya at niyakap siya. Patawad, anak, patawad. At bago pa makalapit ang mga aswang, sinaksak ni Yaya ang sarili, pati ang anak, gamit ang matalim na itak. Mas mabuting mamatay tayo bilang tao kaysa mabuhay bilang halimaw. Kinabukasan, dumating ang mga pulis mula sa bayan matapos may makapagsumbong ng usok at sigawan mula sa lumang bahay. Wala silang nakita kundi abo, dugo at mga bakas ng kuko sa sahig. Sa gitna ng mesa, may natira lang isang lumang larawan, si Yaya Marta. Nakangiti, may hawak na sanggol.